Oo. So yun mga welder, nandito kami, tumatawid kami at may bayad ang tawid pala dito kasi pag hindi mo gustong magbayad, so yun, maglalakad ka sa tubig. At kasama pala natin si J R at saka si Toto, no? Ayan, oh. Ayan. Dami dito mga bangka, nakaparking sa may pier. Dito pala to sa pier ng Wawa. Shout out sa aming pinuntahan. Kami ay nag-fishing. Pero nagdala na kami ng gulay kaya sisigang na lang namin yung hipon.
Walang huli.
<laughs> So ayan o.
Papalo pa.
Uh, palo kami.
Walang huli.
Wala kaming huli. Ah, may huli kami. Apat na piraso, isang burara, isang lapu-lapu, tapos dalawang sikoy. <laughs> So ayun mga welder, at kami malapit na dito sa pier. Ayan o. Sumabit, sumabit po, sumabit yun. Mama, dito din naman.
Ha?
Sumabit. Tapakan mo nga. Lumubog na. Yun, okay, okay. Ayun, lumubog na. Tinatapakan kasi yung lubid. Tapos yung sasakyan, antay namin. Galing pala kami dun sa ano, Lumanyag. So nag-island hopping kami. Tatlo. Ayun. <laughs> Tatlo kami. Ang huli po namin, bonete.
Buti dito eh, maraming isda yun.
Oo, lutang na yung isda dito. So ayun mga welder, mamaya po ulit.
Akin na to.
Mm-hmm. Pigilan mo muna.